Nga pala, sumahod ka na ba? Kasi wala na, wala na kami pang grocery dito eh.
Yung pang-tuition ko pala, mag-e-exam na kami.
Nga pala, no? Tuition mo na pala.
Eh bakit hindi ka maghanap ng scholarship? Kung top one ka, ba't inaasa mo sa amin yung pag-aaral mo? Ay nako, kung alam mo lang, love, hindi naman nag-aaral ng kapatid mo eh. Nagbubulakbol na, babalitaan ko, nagkakating palagi, tapos nakikita dun sa inuman, kasama mga barkada.
Ano? Sigurado ka?
O love, kumusta ka dyan sa ibang bansa? Bakit ngayon ka lang tumawag?
Oh, love. Ah, pasensya ka na ha. Alam mo naman yung trabaho ko eh. Bawal ang cellphone.
Nga pala, sumahod ka na ba? Kasi wala na, wala na kami pang grocery dito eh. Tsaka alam mo naman, di ba, wala akong trabaho ngayon.
Ah, ganun ba? Oo, sumahod na ako. Actually, baka bukas nandiyan na yung pera. Napadala ko na kanina eh. Inuna ko na ngayon kasi alam kong kailangan mo.
Talaga? Sumahod ka na? Ano tama? Makapag-grocery na ako, tsaka...
Uy, ate.
Oh.
Si kuya ba yan?
Ah, kapatid mo pala.
Uy, kuya.
Oh, Jeboy.
Yung pang-tuition ko pala, mag-e-exam na kami.
Ang tuition?
O ate, pinag-aaral naman kasi talaga ako ni kuya eh.
Nga pala, no? Tuition mo na pala. O sige. Magpapadala ko, dadagdagan ko yun.
Um, sige na, love. Uh, tawag na lang ulit mamaya, ha?
Sige na, ingat kayo dyan ha. Sige la, bye-bye.
May gagawin pa kasi ako eh. Jeboy, humingi ka pa ng pantuition sa kuya mo?
Eh ate, kapatid ko yan eh.
Kahit na!
Kaya bin...
Dapat, dapat nagtatrabaho ka para pag-aralin mo yung sarili mo.
Ate, kaya nga siya pumunta dyan kasi pag-aaralin niya ako.
Ay, ganun. So, aasa ka lang sa kapatid mo. Ha? Hindi ganun. Kalalaki mong tao, dapat nag-working student ka, hindi yung umaasa ka sa kapatid mo. Tignan mo yung kuya mo na nag-aaral siya, working student. Naku, kayo, sinasamantala niyo yung pera ng kapatid niyo eh. Bis ka na nga doon. Napainit mo ulo ko.
Eh ate, nagpadala na doon si kuya.
Oh, ano naman?
Ate, kailangan ko yun. Pambayad ko ng exam yun.
Ay, wow! Ang galing ha! Bakit kaya hindi ka mag magtrabaho para makapag-aral ka? Hindi yung inaasa mo sa kuya mo. Bah, talaga namang hihingi ka pa sa akin ng pera para sa pag-aaral mo eh. Pinadala sa akin yun ng kuya mo. Eh di sana sa'yo pinadala. Kung para sa'yo yun.
Ate, sabi ni kuya, pagtatapusin niya ako ng pag-aaral. Top one pa naman ako, tapos di ako makapagbayad ng exam.
Yayabangan mo ko na top one ka. Eh bakit hindi ka maghanap ng scholarship? Kung top one ka, ba't inaasa mo sa amin yung pag-aaral mo?
Eh ate, nag-apply naman ako ng scholarship. Hinihintay ko lang yung result.
Eh di hintayin mo yung scholarship mo. Alam mo, Jebby, wala akong mapapala sa akin, ha? Nakita mo tong resibo na to, ha?
Bumili ako ng bag. Alam mo kung magkano to? Tapos hihingan mo pa ako ng pera? Wala akong pakialam sa pag-aaral mo.
Eh ate, pag di ako nakapag-exam at nakapagbayad, baka bumaksak ako at di ko makuha yung scholarship ko.
Problema mo na yun, J-Boy. Wala akong pakialam. Pwede ba umalis ka na? Magsha-shopping pa ako. Love, may surprise ako sa'yo. Thank you nga pala sa pinadala mo ah. Nabili ko na yung gustong-gusto ko. Nakabili na ako ng iPhone.
Oh, talaga? Buti naman, nakabili ka na ng cellphone na gustong gusto mo.
Tsaka, syempre, hindi lang sarili ko yung bibilan ko. Pag uwi mo, may surprise ako sa'yo. Pero papakita ko na. Charan! Ayan o, di ba pangarap mo magkaroon ng Shih Tzu? Yeah, bumili ako.
Nga pala, bakit bumili ka pa ng aso? Alam mo namang di natin kailangan yan. Pero thank you, napaka-cute niyan. Gustong gusto ko talaga yan. Maiba tayo, love. Yung tuition ba ni Jeboy, naibigay mo na?
Ayun? Bibigyan mo pa ng tuition? Ay nako, kung alam mo lang, love, hindi naman nag-aaral ng kapatid mo eh. Nagbubulakbol na, babalitaan ko, nagkakating palagi, tapos nakikita dun sa inuman, kasama mga barkada.
Ano? Sigurado ka? Hindi pala nag-aaral yung batang yan?
Kung ako sa'yo, love, huwag mo nang pag-aralin yan. Pabayaan mo para matuto siya.
Sige, love. Kausapin ko na lang pag umuwi ako.
Huwag mo na kausapin. Wala nga, magsisinungaling lang yung batang yon. Sinasabi ko sa'yo. O siya, sige na, love. Sige na, magcha-charge muna ako ng laptop kasi malulobat na rin, ha? Bye-bye, tawagan na lang kita ulit mamaya, ha?
Sige na. Bye-bye na.
Love you! Oh, love! Love, andito ka na pala. Ba't di ka nagsabi? Dapat sinundo kita! Ikaw naman. Love, ay mo naman. Ba't di mo naman sinabi na darating ka? Dapat sinundo kita.
Bakit pa?
Ano bakit? Siyempre, para masarap yung pag-uwi mo.
Saan mo ba talaga dinadala yung pera?
Ano saan dinadala yung pera? Dito sa bahay. Eto, di ba binili ko? Eto, binili ko. Di ba bigay mo to sa akin? Bakit tatanong mo sa akin kung saan ko dinadala yung pera?
Ando na tayo. Hindi naman kita pinagdadamutan ah. Ba't pati tuition ng kapatid ko ginamit mo?
Sino may sabi sa'yo? Tsaka, bakit ko pa bibigyan ng tuition yan? Eh, hindi naman nag-aaral mabuti ang kapatid mo.
Sigurado ka?
Oo!
Jeboy!
Kuya.
O, ikaw, nagsusumbong ka? Ha? Eh, tama naman yung sinasabi ko, ah. Umaasa ka sa kapatid mo para sa pag-aaral mo. Sabi ko sa'yo, maghanap ka ng trabaho, pag-aralin mo yung sarili mo. Diyos ko.
Love naman. Ako yung nagbibigay sa kanya.
May asawa ka na, oh. Di, gagawa na tayo ng pamilya. Hindi mo pa rin mabitawan yung responsibilidad mo?
Bakit? Mali ba yon? Nabibigay ko na may mga gusto mo ha. Nakukulangan ka ba ba? Ang mali, yung ugali mo.
Hanggang kailan mo tutulungan yung mga yan?
Alam mo, nakilala kita ng hindi ganyan eh. Totoo pala, no? Lumalabas yung ugali pagdating sa pera. Alam mo, Jepoy, yung pake mo na yung gamit mo.
Sige pa, kuya.
Yan, tama. Lumayas ka na.
Hindi siya lalayas. Sasama siya sa akin.
Saan siya pupunta? Saan kayo pupunta?
Alam mo, ibibigay ko sana sa'yo yun eh. Yun sana yung regalo ko sa'yo. Yung bagong bahay natin. Kaya lang, wala eh. Ganyan pala yung ugali mo.
Love naman. Tinuturuan ko lang naman yung mga kapatid mo na huwag umasa sa'yo palagi. Wala naman ako masamang intensyon doon.
Hindi pa masama yung ginagawa mo? Alam mo, mabuti pa mag-isa ka na lang. Para matuto ka.
Love naman, huwag mo naman ako iwanan mag-isa dito. Ang tagal natin hindi nagkita, oh. Tapos gaganyanin mo lang ako.
Baguhin mo muna yung sarili mo. Baka sakaling magbago pang isip ko.